Wow! Magandang araw po, mga master, mga bossing, mga lodi. Andito na naman tayo sa ating Dream House Construction Update. Ito po, makikita po natin na yung mga kasama natin na mga construction worker ay nagtatanggal na sila, nagbabaklas na sila ng porma doon sa mga poste. Ayan po.
Okay kaayo kay
Ito na po yung pinaka latest update po sa trabaho nila doon sa bahay na pinapagawa namin ng aking may bahay. Na siya ang nagbibideo ng mga video na yan. Tingnan nyo naman, ang ganda ng pagkakuha niya sa video. Oh. Sure ball na sure ball. Yan. Shout out pala sa aking wife. Thank you, honey, for doing this video, taking the video. You know, yan po. At super, super thanks dahil sa iyong effort. Ayan naman. Ito pala, mga boss, yung bahay pala na pinapagawa namin. Kung napanood nyo na yung mga una kong upload regarding doon sa construction ng aming bahay, is yung floor area pala nito is around 100 square meters. Tapos yung ano niya, yung poste niya, 16 na poste yung bahay namin. Bungalow lang po to kasi para hindi masyadong malaki yung gastusin. At saka
Kay luoy na kay kana ba.
<laughs> hindi rin maganda doon sa area ng lupa namin ang two-story kasi sa makikita nyo naman yung ano niya is swampy.
Pait na gyud.
Oo, doon nga sa unang nai-upload namin na video, habang naghuhukay sila, may ano na, may tubig na lumalabas. Ano kasi yan dati, yung lugar na yan ay para siyang ilog. Oh, nireclaim lang namin ng mga limestone. Kaya ayun, pag naghukay ka, siguradong, oy, may nag-Spiderman. Ay, mga master, siguradong pala pag naghukay ka dyan, siguradong may tubig na lalabas. Oo, ang daming tubig, oh. Tapos habang naghuhukay nga sila, ang lakas pa ng ulan. May low pressure dun sa area namin.
Buti na lang yung mga nagtatrabaho doon, eh, rain or shine sila. Kaya at least may ano pa rin, may progress pa rin yung construction.
Mura gamay raman na Jong.
Yan nga po na yan na yung ano niya, tinanggalan na siya ng porma. Yan na po yung poste.
Ah!
Yung mga kabilya dyan ay para yan sa grid beam.
Gamay ra na Jong no, dali ra na Jong no. Oh.
Iyan na siya mga boss, yung mga poste ng bahay namin na tinanggalan ng porma. Yan sa grid beam yan. Oo, ito naman yung poste parang nakalublob sa swimming pool.
So mao ni siya ang amuang area. So karon nagsugod na pud og tambak. So second batch ni siya sa tambak. Our humble tindahan. Siya ang tambak. Nasa ang amuang area nga magpa-construct ni Manisha. We are located sa National Highway lang. Ana. Ana, ang sulod na siya dito. Ana siya kaptik. Si Jok Jok, ang driver. Ha? Mao ni siya ang second tambak. Ano siya guys, ang second tambak ni Jok Jok. Padaplin ta kay basig. Ano siya ang among Saka ta, guys. Darita. Nga diya ang among balay pohon. Okay, so cute lang gid siya. Una di among balay karon. Luoy kaayo. Agay. Pero okay lang kay happy people man sa nga kapuyo. Ana, luoy kaayo. Ana. Ana.
Ito na mga idol, yung pag-uumpisa. Ay, hindi pala to pag-umpisa. Ito na pag finishing touches na to. Ng tambak nila ng limestone. Yan oh, tingnan nyo naman na maano na siya, mataas na siya. Hindi na katulad nung dati, wala pang tambak. Level na yung abang ng grid beam. Kasi doon yung ano, yung grid beam na yun, yun yung ang sa flooring. Kasi itong lupa namin, mababa to sa ano, sa highway. Kaya pinatambakan namin para mag-level siya doon sa highway. Para swerte. Kasi hindi swerte yun pag yung bahay mo ano ka, mababa ka sa highway. Mas maganda talaga pag ano, kapantay mo ng yung sahig mo yung sa ano, kalsada. At saka swerte din yun. Yun ang sabi ng mga matatanda. At wala namang masama pag maniwala tayo sa mga pamahiin. Kasi yung tatay ko naniniwala sa pamahiin eh. Ayan. Mga pitong limestone, pitong truck to ng limestone, dump truck ang nagamit dito.
Pero sa umpisa talaga ng ano niyan, pag-reclaim namin ng lupa na yan, umabot sa 14 na dump truck ng limestone ang naitambak dyan. Ito, pang ano na to, pang second batch na to ng ano, tambak. Pero ito na yung panghuling tambak dyan. Suma total, 14 plus 7. So, ilan ba? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Oh, naa pod.
21 na dump truck.
Mao ni sila, nagtambak sila karon og padayon nagpatag.
Madami-dami rin. Butas na ang bulsa natin dito mga master. Pero ayos lang. Kaya pa naman. Importante na maganda yung kalalabasan para hindi tayo manghinayang sa gastos. Dito sa lugar namin mga boss, ang isang truck ng limestone nagkakahalaga ng 7,400. Paki-comment na lang mga boss kung magkano ba ang sa inyo, kung mas mura ba o mas mahal. Paki-comment na lang dyan sa baba para ma-compare natin. Baka sa susunod kung magpatambak ako, pag mura dun sa inyo, dun ako mag-order. <laughs> Ayos ba mga boss? Yan yung kapatid ko na si Chris, oh, nakapanghinawak. Talagang busing na busing yan mga boss. At siya sinisigurado niya talaga na pantay-pantay yung pagkaka-distribute ng mga limestone. Siya mismo talaga yung nag ano dyan, inasertar talaga niya. Siya yung nagmandasyon dun sa mga driver ng loader na dito mo ilagay yung ano, dyan mo ilagay para madasok yan. Yan. Kaya shout out sa'yo, brother. Salamat sa iyong walang sawang pagsuporta dito sa pagpapagawa ng aming bahay ng aking asawa. Ito na mga boss yung finished product ng kanilang pagtatambak. Shout out pala sa aking utol na si Kier. Siya yung may-ari ng loader at siya yung nagtambak ng mga limestone. Salamat sa iyong suporta, brother. Ito na mga boss, oh. Maganda naman yung pagkatambak nila. Napatag naman, natamper din yung ano, kumbaga nadasok na siya. Hanggang dito na lang muna mga idol yung ating video at maraming salamat po sa inyong suporta at God bless po sa ating lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Bye-bye!